Hello guys! Hello mga kasisi! Ang lulutuin natin ay batchoy na walang dugo. Yan. Yan ang batchoy na walang dugo. Yan, ginisa ko na yan. Bawang, luya, sibuyas, at saka nilagyan ko na siya ng tubig. 3 basong tubig. Yan. Diba? At takpan at hintayin natin. Medyo kumulo. Lagay ko na ang sotanghon. Hindi ko alam yung tag sa isang ano niyan. Basta yun na yun. Simot-simutin lang. Lagay ko na rin ang kinchay. Medyo mabilis lang ang aking paggagawa kasi ayos na yan. Edit ko na yan. Then, karne. Then, haluin. Lagyan ng patis. Lagyan din natin ng betchin. Yan, haluin lang ng konti. Then, that's done. Luto na ang batchoy na walang